Sa mo Encanto para samahan sa kanya. Wala bang ano doon sa inyo?
Hello mga mami, habang busy-busy nga talaga kaka-cellphone dito si Kai, isipan ko nga na mag-alis nga ng mga damit dito na hindi ko na talaga ginagamit. Ang dami ko ngang damit na hindi ko pa din talaga na isosuot. Hindi rin naman kasi talaga kami umaalis ng bahay. Halos lahat nga ng mga damit ko dito sa cabinet ay bago pa talaga at hindi ko pa nasusuot. Yung iba naman isang beses or dalawa pa lang naman. Kaya naman sabi ko nga yung iba ibabawas ko na nga talaga dito, lalo na nga yung mga hindi na talaga kasya sa akin at hindi ko naman na isusuot. Pagkatapos ko nga sa cabinet, naisipan ko na nga rin ayusin ito. Durabox ko, kaya naman inalis ko na nga talaga isa-isa, pati na rin yung mga damit ko dito. Next time nga talaga yung kay Kyle naman yung aayusin ko at ialis ko na yung mga hindi kasya sa kanya. So bali ito na nga yung mga damit, short, pants, dress, skirt ang ipapakita ko sa inyo. May mga terno pajamas din pala dito. May mga terno din pala dito, kaya naman kung ako sa inyo, eh magmine na kayo dahil free lang naman talaga to. Pero sabi ko nga sa inyo, yung mga magmamine lang nito ay taga dito lang sa San Miguel. Alam nyo ba na magaganda talaga to, may mga crop top din pala ito kung mahilig nga kayong magka-crop top dyan. Ang size nga nito, small hanggang large ay kasya naman siya. Pero pag large na talaga kayo, eh fit nga sa inyo to, pero okay pa naman. Maganda tong Celine na to, kaso naplantsa ko lang talaga yung letter C niya. Favorite ko nga talaga tong dress na to, kasya pa naman siya, kaso ayoko na talagang nakikita yung braso ko. Etong isang dress na brown naman na to, hindi ko pa talaga na isusuot yan. Tapos itong skirt na dalawa na to, fit na talaga sa akin, sobra. Itong Bermuda short na to ay napaka-cute at ganda talaga niya. Tapos itong terno naman na to, skirt at top, napakaganda talaga niya, pati nga ito. Sando at pants, talagang babagay sa inyo, medyo fit na din kasi talaga sa akin yan. Terno tong top pero hindi ko na makita dahil hindi rin naman kasi ako nagsusuot pag natutulog masyado ng short dahil puro pajamas nga lang talaga ako. Sweater nga din pala ako dito, isang beses ko lang din talaga yung dalawa na yan na isuot. O kung gusto nyo nga nito, eh mag-comment lang kayo dito para maibigay ko nga sa inyo. Gaba nga lang kayo dahil madami pa nga dito sa bahay pero hindi ko lang din talaga maasikaso. Pati na nga din talaga yung kay Kai. Gumayak na nga ako pagkatapos ko doon, paano ba naman kasi magsisimba nga ako ngayon. Alam nyo ba, napakaganda nga talaga nitong top na nabili ko sa TikTok. Kahit saan mo talaga siya iterno ay bagay na bagay. Kasama ko nga dapat ngayon si Kai pero nakatulog nga siya dito habang nagse-cellphone. Paano ba naman kasi kanina ngang umaga ay napakaaga talaga niyang nagising. Iniisip ko pa nga talaga ngayon kung ihahatid pa ba ako ng daddy ni Kyle. Paano ba naman kasi wala ngang kasama dito si Kyle. Kaya naman sa kanto na nga lang ako ihahatid ng daddy ni Kyle para daw doon ako makasakay. Single na nga lang ipangahatid sa akin ng daddy ni Kyle para naman daw mabilis siyang makauwi dahil nga si Kyle ay walang kasama. Hindi kasi talaga kami komportable pag walang kasama si Kyle at CCTV nga lang talaga yung tinitignan namin. So maya-maya nga lang dumating na nga sila mama, kaya naman pinakisuyo nga namin si Kyle na mabantayan. Kaya naman hindi na nga ako namasahe At safe talaga yung ibabayad ko, char. Pagdating ko naman sa bahay, gising na nga si Kyle at naglalaro na nga dito ng laruan niya. Ayaw na nga muna daw talaga niyang mag-cellphone. Sakit na nga daw kasi talaga yung mata niya kaka-cellphone niya, Diyos ko. Favorite nga talaga ni Kyle itong mga laruan na to, kaya naman talagang kapag tapos niya nga gamitin niya, nilalagay niya nga ulit yan sa kahon. Tapos, nag-half bath na nga ako at pagkatapos ko nga nagpalagay nga ako sa likod ko sa daddy ni Kyle ng Salonpas. Wala pa ngang 30s pero madalas sumasakit talaga itong likod ko. Feeling ko tuloy ay matanda na talaga, Diyos ko po. Pinaunat ko na nga din sa daddy ni Kyle itong likod ko. Masarap kasi kapag ginaganto. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.